Oh, kasama pala sila eh.
Kasama yan pati
Oh. Oh, what?
Ano ba yung vegetable niyo?
Chop suey na special chop suey.
O, sige. Sige. O, dalawa. Para sa inyo yan.
Dalawa po. Okay.
O, isang order na lang siguro ng five to six.
Lahat, puro medium.
Oo. Kaya isang order na lang.
Times two natin para dalawang dalawa na.
Para hindi na complete meal, no? Side dish lang naman na.
For three person o kaya four person.
Saka rice.
Saka ilang rice?
Ah, fried rice.
Two, four, six. Walo.
Tita, sabi, si Otep nagre...
Hindi, yung isang malaki na lang yung, ayan na.
Isang large na lang daw po na chop suey. Para hindi na dalawa.
Ah?
Side dish lang naman to eh.
Side
Ano ma'am, dalawang medium po lang.
Eh, yung, yung kanton, dalawang medium yung otep.
Oo, para napag-ihiwalay.
Ah, dalawang kanton ay dalawang medium na kanton na.
Dalawang medium na kanton, ano?
Isla, dito ka na, tayo ka.
three to four.
O, yan, dalawa.
Meron kayong two four eight na french fries? Ay, french fries. Na fried rice? two four eight.
Five to six, ma'am, large.
Ha?
Five to six po yung large.
Ah, five plain.
Play, ay, kayo na lang mag-fried rice.
Hindi.
Oo, hindi na ako mag-rice, tita. Pwede na sa inyo yung five to six.
Yung plain. Five, yung plain, may, ano yun? Pang ilang person?
Five to six din, ma'am, large.
Ah, five to six din daw yung plain.
Yung plain.
Mga dalawa.
Pwede na rin po. five to six, di na po ako mag-rice.
Hindi.
Oo nga, may meron na kasing kanton eh.
Marami na po yun. five to six.
O, five to six na lang.
Ayun na lang.
Sa, ah, okay.
Plain, plain rice na lang ate. Para
Dalawang medium. Lapu-lapu soy sauce po dalawang medium. Pancit canton po dalawang medium.
Isda. Dito ko.
Shrimp lumpia po dalawang medium. Special chop suey medium large.
Sit down ka dyan, sit down ka dyan. Sit down ka dyan.
Steam rice po large.
Meron, meron ka bang pamangkin na kulot?
Steam rice. Plain rice po. Drink.
Plain rice.
Drink.
tubig.
Pero ito talaga pinakatanda.
Ano yung drink na, ma'am?
Ayun na.
Hmm? Pero matagal si J P dito nung ano.
Malikot pa siya. Malikot pa kay Soy Soy ito eh. Soy Soy, hindi man malikot na eh. Yung anak mo pare.
Nung nag one year si J P nun, di ba?
Hindi sobra.
Nung wala pa siyang ano.
Kami lang lahat. Masisira, masisira. You want drop the, ano, get the...
Oo, si Buok. Kakaapat lang yun.
Nakaapat lang. Ay, nung ano pa si J P,
Ako yung kanang
Buwan. Buwan siguro.
April pa.
ka ng linggo.
Buwan yung tanda ni J P.
Hindi man nasama. Oo, oh, maraming serving nila dyan.
Sabi kasi J P eh.
Pang-apat, apat na ba ito?
Pa, ipa-take out mo na lang. O, take out.
Ha? Sa amin pa po yan?
Take out mo na lang pag ano.
Ha? Ano?
Pinakancel po namin yung medium. Sabi namin isang large na lang.
Oo, isa lang.
Yan.
Chop suey po ata yun.
Ha?
Oh, chop suey. Ano po ba yan?
Ah, pansit to.
Pansit yan eh, kanto niyan.
Ah, pansit po ba yan? Pansit.
O, kanto.
<laughs> Kala ko chop suey.
Hindi, kanto niyan.
Ako din, kala ko chop suey eh.
Order ka ng kanto,
O,
Nakita ko lang yung ano.
umorder.
sige, ano mo, gitna mo.
Yung kanton.
Ah, kala ko chop suey.
Sige, iuwi niyo na lang ka.
Ayan o, kasi
Oh, wow. Ang daming
Parehas yan.
ito na pala talaga, <laughs>
gulay.
Apat yan.
ito na pala yung chop suey.
Yan yung sapsoy. Ito ano to?
Buti na lang pala pina-large ko na.
Ano to? Sapsoy din.
Chop suey po.
Ito, kanto.
Pansit.
Hindi, pansit to.
Pansit po.
Ito yung pansit nila. Eh, kaso chop suey na din pala siya.
Ah.
Oh.
Kaya sabi ko kay Carla, yan na lang ang nila magulay din. May order pa pala siya ng ano.
Ah, ito yung, yan yung large. Yan yung large na dalawa rin yan.
Marami palang gulay yung chop yung pansit nila.
Magulay yung kanto nila rito.
Ah, ito yung large.
Kaso umorder pa pala.
Ito po yung large dito.
Ha?
Ito po yung large.
Kaya na, na matikman mo yung kanto.
Hindi, dalawa yan. Diyan yan. Gitna mo, dyan yan. Dalawa yan. Dalawa rin ba yan, sorry?
Yes, ma'am.
Okay, dito.
Dito na lang yun, dito na lang, dito na.
Ito na po, ma'am.
Thank you.
Steam ano?
Kaya Risa, video mo na.
Picture.
Picture mo na.
Ay, video mo kung video mo ba yan?
Sige. Yan niya.
Ah.
I-vlog mo niya.
Vlog mo na, oh. Yan. Yun na lang, kwan. Yun na lang.
Lapo-lapo.
Lapo-lapo, wala. Masarap din yung squid na yun.
Busin natin to. <laughs>
Dami pala. Dami pala serving dito, ma'am. Dami serving.
Marami yung pwede nila rito.
Hmm.
Dapat pala isa isa. <laughs>
Buti na lang isa na lang to.
Oo nga. Eh, large. <laughs>
Kundi dalawang ganun.
Sakto sa apat yan. Where you going? Travel local.
Ganda dyan dyan.
Remember one quick?
Palo ka na. Palo ko na yung puwet mo, ha? Palo na yung puwet mo.
Nakabukas yung laptop niya.
Ah.
Tapos alis mo na siya. Orasan niya, tapos babalik na. Ganun lang. Babantayin siya, siya nakapagtrabaho siya.
Naku, sarap. Ano yung konti sana?
La, wala ka masyado malikot, baby. Mm.
Kandiret ng kandiret.
Yes.
Kaya
Ano, ano naman? Ano laman?
Eh, yan ang yan, nagtataka niya.
Oo.
Iya ate, pa-vlog ka ulit.
Walang iinom niya sa bahay.
Ah, vlog, girlfriend.
Ang dami.
Puro ganun yun.
<laughs> Ako di ko kaya ubusin yan.
Ah, ubos na na. Dami.
Tapos na.
Hindi mo hinatian.
Ay, na. Ano si Ate Grace, hindi, hindi nag-head.
Kasi may na siya ng coke eh. Doon sa bahay, puro Yakult. Dito ka, mawawala ka dyan.
Parang gigil kapag ibang fish laga.
Tawag na.
Hindi naman kasi siya nagigil. Sila actually, silang pumunta.
Kurot ni nanay.